Good morning, mga idol. Samtang ga parking ko diri sa merkado, mga idol, na ako'y tulo ka bata nakita, mga idol, na maligya og lukot og saang, mga idol. Ako untang paliton tanan, mga idol, wala man ko'y kwarta pa, mga idol, wala pa man ko'y abot. Saludo kayo ko sa mga bata ingon ani, mga idol, na maligya sila, makapalit sila og bugas og makabalon sila silang eskwela. Butan kini mga bata, mga idol. Bisan gagmay pa sila, mga idol, aning kamot sila pangwarta, mga idol. Yan, unsa man niya pabalon og palit og bugas?
Palit og bugas. Balon.
Bugas og balon. Bilib kayo ko ni mga bata, mga idol, kay timbang gyud sila sa ilang ginikanan tungod sa kalisod. Naningkamot gyud sila pamaligya silang baligya, nangita sila pangwarta para makatabang sila sa ilang ginikanan. Sabado ug Domingo, mga idol, mao na ilang trabaho, mga idol. Dili para parehas ubang bata, mga idol, nga barkada, dula, pero kini sila, mga idol, nagkugi sila para makabalon, makapalit sila og bugas. Ug naluoy ko nila, mga idol. Naluoy ko nila, mga idol. Kung naalang ko'y kwarta, mga idol, ako tang tagaan, mga idol, ug akong hotdon nila ang mga baligya, mga idol, kaso wala pa man ko'y kwarta, mga idol. Wala pa mata ka kwarta ni social media, mga idol. So dili pa ta katabang kayo ini, mga idol. Kung nakoy kagalingong kwarta, mga idol, igo-igo ra pud, mga idol, kay wala pa man ko'y abot. So akong gihimo na lang nila, mga idol, pagka human nila baligya sila mga baligya, mga idol, ako na lang silang gilibre og sakay hatod sa ilahang paulian, mga idol. Umura na akong ikatabang nila, mga idol. Kay sa kwarta, mga idol, wala pa man jud ko'y kwarta, mga idol. Mano yung mga bata, mga idol, oh, nga naningkamot og pamaligya og saan yung baligya? Lukot?
Saang.
Saang og lukot aron sila makabalon. Oh, Sabado ug Domingo, Lunes ug Biyernes eskwela ni sila, mga idol. Dahil ang baligya, oh. Saang. Petang na ko'y kwarta, mga idol, kaya ako ning hotdog palit niya, wala pa mo ko'y kwarta, mga idol, oh. Nya sakay rin sila na ako, libre ra ni ron, ako ra pasakin na uli. Eskwela na mo. Sa. Eskwela sila, mga idol, oh. Kanay nahurot na din eh. Ah, nahurot na iyahang lukot. Saang na lang na sobra, mga idol, oh, saang.